Nagdulot na naman ng mga pag-ulan sa Metro Manila ang hanging habagat. Nagresulta po yan sa pagbaha sa ilang kalsada.
Kaya pahirapan ang pag-commute ng ilan nating kababayan. Balita hatid ni James Agustin.
Po yung daanan natin sa Maysilo Circle, Barangay Mandaluyong.
Pahirap ang makauwi ang ilang dumaan sa Mandaluyong City. Sa Maysilo Circle kasi na bahagi ng Barangay Plainview, baha na. May ilang sasakyang nangahas ng lumusong sa tubig sa kalsada. Ang ilang residente lumusong na rin. Ayon kay Hughes Cooper Mike Esmeralda, mabilis tumaas ang tubig doon dahil sa mga pag-ulan. Sa bahagi naman ng Caruncho Avenue sa Pasig City, tila umaalon pa ang baha habang dumaraan ng mga sasakyan. Kwento ni Hughes Cooper Christian Dakutanan Manalo, halos pumasok na ang tubig sa sinasakyan niyang tricycle. Binaha rin ang bahagi ng River Drive sa Las Piñas City. Umapaw na raw kasi ang ilog doon, ayon kay Hughes Cooper Luis Padua. Sa kuha naman ni Hughes Cooper Cheryl de los Santos, kitang mabilis ding tumaas ang tubig sa iba pang bahagi ng lungsod, kaya ang ilang residente nahirapang dumaan.
Grabe, di na pa pinauwi estudyante.
Inabutan naman ng malakas na ulan ang uwian ng mga estudyante sa Taguig. Nagkaroon din ng pagbagal ng trapiko sa lugar, ayon kay Hughes Cooper Angelo Faustino. Walang galawang traffic naman ang inabutan ng mga motorista na dumaan sa South Luzon Expressway. Parehong southbound at northbound lane mabigat ang trapiko, ayon kay Hughes Cooper Ivan Tuazon Eguia. Dahil sa traffic, ilang commuter ang lumusong sa baha at naglakad sa S L E X. Sabi ni Hughes Cooper Sherilyn Santos, stranded na kasi sa kalsada ang mga sinasakyan nila. Hindi na raw siya tumuloy sa bandang tollgate ng Alabang dahil mas mataas na roon ang tubig. Sa kuha ni Hughes Cooper Naila Martin, makikitang may baha pa rin sa kalsada pero ligtas naman daw nila itong natawid. Base sa abiso ng S L E X Manila Toll Expressway Systems, kanina pasado alas dose na madaling araw, nasa labing dalawang kilometro ang inabot ng trapiko na nagmula sa Alabang exit southbound, habang mahigit apat na kilometro naman mula sa Sucat exit northbound. James Agustin, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Mga kapuso, mataas pa rin po ang tsansa ng ulan sa maraming bahagi ng bansa kasama ang Metro Manila ngayong Miyerkules. Patuloy kasi ang pag-iral ng hanging habagat. Sabi ng PAGASA, pinakaapektado ang Pangasinan, Zambales, Bataan, Occidental Mindoro, Batanes at Babuyan Islands. Wala namang epekto sa bansa ang binabantayang low-pressure area na namataan one thousand seven hundred five kilometers silangan ng extreme northern Luzon. Nananatiling mababa ang tsansa ng nasabing L P A na pumasok ng Philippine Area of Responsibility at maging isang bagyo. Sa mga susunod na oras, uulanin ang malaking bahagi ng bansa base sa rainfall forecast ng Metro Weather. Posible po ang heavy to intense rains na maaaring magdulot ng baha o landslide.
Bantay habagat tayo, kausapin natin si PAGASA Weather Specialist Doctor John Manalo. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Magandang umaga din po at sa lahat ng ating tagapanood.
Opo, gaano po kalakas yung habagat ngayon at saan-saan lugar po ito uh, makakaapekto?
Um, mahalaga din po siguro na mabanggit natin na yung habagat ay taon-taon na nangyayari sa atin. Yung kung gaano kalakas po ay base sa ating monthly outlook o yung inaasahan natin ng mga pag-ulan ngayong July, near normal po uh, yung condition na nakikita natin.
Mm-hmm. Ilang araw po tayong uh, makakaranas ng pabugso-bugsong uh, ulan?
Inaasahan po natin na patuloy yung epekto, yung tuloy-tuloy na mga pag-ulan dito sa western part ng ating bansa hanggang sa Biyernes. At unti-unti po magkakaroon tayo, makakaranas tayo ng improved weather conditions sa weekends. Pero in general po, from June to October, ito po yung panahon natin ng rainy season at associated ito sa habagat. Kaya asahan natin na magpapatuloy po yung mga pag-ulan natin.
Mm, bakit po kaya kahit pabugso-bugso, napakalakas naman ang buhos ng ulan?
May mga cases po kasi na yung wind direction, kapag southwest monsoon po kasi, yung hangin na nakakaapekto sa atin ay timog, galing sa timog kanluran. At yung hangin na nandun, mataas po yung moisture malapit sa equatorial region. At kapag dinadala po yun ng hangin, ayun po yung nagko-cause ng mga kaulapan na dinadala ay mga pag-ulan, lalo na sa western part ng ating bansa.
Ayun. Eh sa Metro Manila po, maranasan ba ulit yung pagbaha kagabi dahil sa uh, malakas na ulan?
Yung kagabi po ay um, well-organized yung thunderstorm na yon. Actually, yung southern part po ng Metro Manila, yung pinaka naapektuhan. Bukod po doon, yung mga probinsya na malapit dito, Cavite, Batangas, sila po yung mas inulan. Pero yung mga pagbaha ay associated na po talaga yan sa mga ganong pangyayari. At hindi po natin inaalis yung posibilidad na muli po ay makaapekto sa atin yung ganitong thunderstorm sa mga susunod na araw.
Mm-hmm. Ikaw naman po doon sa L P A sa labas ng uh, P A R, nasaan po ang lokasyon at gaano po ito kalakas?
Sa kasalukuyan po ay nasa one thousand seven hundred five kilometer ito, east ng extreme northern Luzon. Inaasahan din natin na yung development niya ay masyadong mababa. Ibig sabihin, hindi na po ito magpapatuloy sa susunod na twenty-four oras. Pero kung mapapansin po natin, ay meron tayong mga cloud clusters na nasa labas din ng Philippine Area of Responsibility. And then yung isa naman ay nasa northeastern part ng Pilipinas. Hindi, hindi natin inaalis yung posibilidad na magkaroon ng sirkulasyon or development ng low pressure area. Kaya patuloy po natin yan na i-monitor para maging updated po tayo.
Mm, pero may pag-asa po pa kaya ito mabuo bilang bagyo at pumasok sa P A R?
Yung low pressure area po ay hindi, uh, magdi-dissipate na po ito. Pero yung um, mamumuo pa lang, ito po yung titignan natin kung magkakaroon siya ng posibilidad na development kasi may tinatawag din po tayo na enhanced southwest monsoon. Kapag favorable po yung condition or yung nakapwesto siya sa northeastern part ng Pilipinas, mas pwede niyang pahilahin pa yung mga clouds na binanggit natin kanina at magdudulot po ito ng mas maraming pag-ulan sa western part ng Pilipinas, kasama po dito yung Metro Manila.
Mm-hmm. Eh, sa bahagi po ng Bulkang Taal na binabantayan din ng uh, aktibidad, ano pong panahon ang uh, aasahan?
Asahan natin na posible pa rin yung mga pag-ulan sa Friday sa, dahil uh, binanggit natin kanina yung mga factors at mahalaga na mai, uh, mai, mai, maibanggit din natin yung wind direction. Dahil southwest nanggagaling yung hangin, asahan natin na yung maaaring ibuga ng bulkan na sa Taal ay mag, mag-move din papunta rin sa mga kalapit niyang probinsya, halimbawa ay sa Quezon.
Hmm, kaya mahalagang uh, mag-monitor. Ano ho? Eh, ilang bagyo po ba yung posibleng pumasok ngayong buwan?
Ngayong buwan po, two or three po yung ina-expect natin. Pero mahalaga din po na ma-inform tayo na yung two or three na yun ay climatological uh, average. Ibig sabihin, yun yung inaasahan natin. Pero that doesn't mean na kapag nakatatlo na tayo ngayong July, ay hindi na tayo makaka-experience pa ng bagyo. O kaya ay at least two dapat may, may pumasok ngayong July. Hindi po. Yun po yung inaasahan natin, average number ng tropical cyclone. Pero posible pa din po na mas konti or more than three pa yung pumasok sa ating Philippine Area of Responsibility ngayong buwan ng July.
Kaya dapat maghanda pa rin. Maraming salamat po, PAGASA Weather Specialist Doctor John Manalo.
Maraming salamat din po.
Ito ang G M A Regional T V News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng G M A Regional T V. Nasawi ang isang lalaki sa Solsona, Ilocos Norte. Chris, ano ang detalye?
Connie, natuklaw ng isang kobra ang lalaki habang nasa bukid sa barangay Santa Ana. Ayon sa kapitbahay ng trentay sais anyos na lalaki, nagbubunot ng palay o ng punla ng palay ang biktima nang mangyari ang insidente. Ilang minuto lang ang lumipas, nanghina at nahilo na raw ang lalaki kaya dinala sa pagamutan. Doon na siya binawian ng buhay. Nahuli at napatay rin kalaunan ng kobra na may habang mahigit sa dalawang metro. Ayon sa Wildlife Rescue Center ng Department of Environment and Natural Resources, ang paglabas ng mga ahas tuwing may masamang panahon ay dahil sa displacement o pagkawala nila sa kanilang natural habitat. Payo nila sa mga makakakita nito, huwag silang gambalain at hayaan lang silang makaalis. Kung imposible naman, tumawag agad sa mga otoridad o sa eksperto para sila ay mahuli. Sa Tagkawayan, Quezon naman, patay ang isang driver ng boom truck matapos makasalpukan ng isang ten-wheeler. Batay sa investigasyon, nawala ng preno ang boom truck sa pababang bahagi ng kalsada sa barangay Santa Cecilia bago ito sumalpok sa ten-wheeler. Apat ang sugatan sa insidente, kabilang na ang pahinante ng ten-wheeler na naipit sa loob ng sasakyan. Kritikal naman ng isang rider matapos madamay sa salpukan. Isinugod sila sa ospital. Dahil sa insidente, bumigat ang daloy ng trapiko sa lugar. Patuloy naman ang investigasyon.
Hinahanap pa rin ang labi ng isang T N V S driver na hinold up at pinatay ng tatlong pasaherong isinakay niya sa Parañaque. Dinig sa dashcam ng biktima ang karumal-dumal na sinapit niya. Babala po, sensitibo ang mga mapapanood at maririnig ninyo. Sa balitang hatid ni John Consulta, exclusive.
Kalsada na lang sa Cavite ang makikita sa dashcam na ito ng T N V S unit ni Raymond Cabrera. Pero maririnig sa audio nito na hinold up na ang driver at iba na ang nagmamaneho ng sasakyan. Sa isang punto, maririnig ang usapan ng mga suspect mula sa pagkuha nila ng cellphone ng biktima hanggang sa aktwal na pagpatay sa biktima.
Fingerprint mo itong isang cellphone niya. Ay, walang password. Tinatarget yung puso. Ay, hindi ko makuha. Tuluyan nyo na. Papatayin ka na namin.
Ang assumption natin is ito yung biktima at uh, maririnig natin na siya ay sinasaksak at pinapahirapan ng mga tao na kasama niya doon sa sasakyan. Nagmamakaawa yung biktima at maririnig mo pa yung mga suspect na sinabi na sinaksak at uh, isaksak pa sa puso yung uh, saksakin sa puso yung biktima natin.
Ang malagim na krimen nangyari noong May eighteen. Sa C C T V ito na hawak ng N B I, makikita ang tatlong lalaki na sumakay sa T N V S unit ni Cabrera mula sa isang establishmento sa Parañaque. Hindi kasama sa mga sumakay ang mismong nag-book sa ride-hailing app. Umalis ang sasakyan pero muli itong bumalik sa pick-up point. Isa sa mga pasahero ang bumaba at may kinuhang kutsilyo sa halamanan.
Merong tatlong tao na sumakay sa kanyang uh, sasakyan at ito ay uh, patungong Molino, uh, Bacoor, Cavite. So, nung nandun na sila sa Cavite, uh, nagtuloy-tuloy yung sasakyan. Imbis na may drop-off, nagtuloy-tuloy ito yung sasakyan, nagpaikot-ikot sa uh, Cavite.
Sa C C T V namang ito sa Valenzuela City, makikita ang pagparada ng T N V S sa isang convenience store at pagbaba ng dalawang sakay nito.
Nakita natin sa C C T V, uh, yung mga tao na nagdala, kung saan pagkadala nila sa convenience store, lumabas sila, sumakay ng pedicab, at later on sumakay sila sa isa pang sasakyan.
Na-recover ng N B I ang sasakyan na puno ng dugo at damit ng mga suspect pero wala ang katawan ng biktima.
Ang pinaka main goal po talaga namin is makita po siya. Kung may ginawa man po talagang hindi maganda sa kanya, kahit mabigyan na lang po namin siya ng magandang at maganda at maayos na uh, libing po.
Masakit, sir. Kasi hindi niya deserve mangyari sa kanya yun, sir eh. Yung dinanas niya dun sa mga taong walang awa po. Patas siya lumaban sa buhay, hindi siya nanluloko ng tao.
Ang pamilya ay nakikiusap, nagmamakaawa sa tulong ng publiko uh, para mahanap ang katawan ng kanyang asawa. Nagre-raise sila ng pondo ng one hundred thousand na reward uh, para kung sino man ang makakapagbigay ng impormasyon para sa tao na sa asawa na nawawala.
Tukoy na ng N B I ang pagkakakilanlan ng mga suspect na sinampahan na ng reklamong carnapping at robbery with homicide. John Consulta, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Huli cam ang pambubugbog ng tatlong lalaking yan sa isang grade eight student sa barangay Talamban, Cebu City. Matapos pagsusuntukin ng biktima sa gilid ng kalsada, mabilis na umalis sa mga suspect. Ayon sa investigasyon, pauwi na ang biktima kasama ang kanyang pinsan at kapitbahay ng abangan ng mga suspect. Hinala ng biktima, ugat ng krimen ang isang insidente sa kanilang eskwelahan na pinagbintangan siyang nakatapon ng noodles ng kanyang kaklase. Tukoy na ng pulisya ang pagkakakilanlan ng mga sangkot. Naharap sila sa kaukulang reklamo.
Isiniwalat ni Julie Dondon Patidongan na isang retiradong judge ang tumutulong umano sa iba't ibang kaso ni Atong Ang. Iniimbestigahan na yan ng Korte Suprema. Balitang hatid ni Ian Cruz.
Isang dating huwes umano ang tumutulong daw sa grupo ng negosyanteng si Charlie Atong Ang para maayos ang iba't ibang kaso niya. Sa eksklusibong panayam sa G M A Integrated News ni Julie Dondon Patidongan alias Totoy, sinabi niyang kasama sa inayos ni Judge ang kaso nilang anim na akusado kaugnay sa pagkawala ng mga sabungero.
Katulad nung uh, itong sa kaso namin na anim, uh, kaya medyo naabsulto kami. Gawa si Judge, si ex-judge, uh, uh, ex-judge na yan, basta lahat ginagapang yan hanggang taas.
So, ano papel niya? Sabi ni Dondon, si Atong ang mismo nagsabi sa kanya ukol sa partisipasyon ng ex-judge.
Kaya naman nalalaman ko kasi nung nag, nagtat, nagtatago ako o nasa bahay na ako sa Mindanao, tinatawag niya sa akin yan. Magsabi niya, doon doon, magpasalamat ka kay uh, ex-judge ha, kasi siya naayos ng ano natin, galing siya sa, minsan kasi nasa Japan yan sila. Naayos na, doon, doon sila nag-uusap-usap.
Ani Totoy, malalim daw ang impluwensya ng dating huwes sa hudikatura.
Matagal na kasing judge siya, parang uh, naging hippie yata siya sa buong judge na yan. Oh.
So kahit saan panig ng bansa siya?
Yes.
Sabi ni Justice Secretary Boying Remulla, iniimbestigahan na ng Korte Suprema ang mga umano'y tiwaling huwes na maaaring kasabwat sa missing sabungero.
Information pa lang yan. Uh, hindi, uh, I gave them something to... Uh, basta I gave them something that uh, they're, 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 they're trying to, to digest, to digest now. But there, there'll be, there's more coming. There's more coming. Uh, meron pa kami.
Sa isang pahayag, sinabi ng Korte Suprema na may impormasyon na sila ukol dito mula sa Department of Justice. Sineseryoso raw ng kataas-taasang hukuman ang mga ganitong impormasyon kaya may investigasyon sila. Ipapatupad daw nila ang karampatang mga aksyon laban sa mga mapapatunayang tiwaling huwes batay sa pamamaraan ng hudikatura. Ian Cruz nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Happy midweek mga mare at pare! Kasamang nakachikahan ni Pambansang Ginoo David Licauco ang inyong mare at sumagot siya sa tanong kung nakaset na ba siya for marriage.
Yeah. Oo, siguro three, four years from now siguro. I mean, I mean, yun yung ideally, di ba? Siyempre by then, thirty-four na ako.
Pero hindi siya nagdetalye sa kanyang love life dahil gusto niya raw itong maging private. Sa usapang friendship naman, reunited na raw si David sa kaibigan niyang si ex-P B B housemate Dustin Yu. May ibinahagi raw si David na ilang tips how to handle the celebrity spotlight.
Huwag mo na isipin yung mga haters. Andiyan na yan eh. Parang control what you can control. Kailangan niyang gawin yung mga ginagawa niya dati. Kung sino siya.